Alam ni Bjorn na delikado sila sa grupo ng adventurers na ito. Tinanong ni Bjorn si Misha kung susunod ba ito sa desisyon niya. Wala namang kontra si Misha at susunod siya sa kung anong mapagpayahan ni Bjorn. Hindi siya ganap na nakakasiguro at baka walang katuturan ang pag-aalala niya. Gayunpaman hindi niya maalis ang paghihinala sa mga adventurers na ito. Inaya na ni Bjorn si Misha na umalis na. Malungkot man ay handa itong sundin si Bjorn. Ayaw namang pumayag ng mga adventurers at sinabing masyadong delikado na ang lugar para sa kanilang dalawa. Para naman kay Bjorn ay mas delikado kung mananatili pa sila kasama ang mga adventurers na ito. Tila sinisigaw ng kanyang pakiramdam na may masamang mangyayari kung mananatili pa sila ni Misha. Sinabi ni Bjorn sa mga ito na kaya na nila ni Misha ang mga sarili nila. Inaya na rin niya si Misha na lumakad na sinang-ayunan naman nito. Habang papaalis ay may bigla na lang lumipad na palaso papunta kina Bjorn. Mabuti na lang at mabilis na nakapag-react ang ating bida at nagawa niya itong salagin. Nangyari na nga ang kinatatakutan niya. Tama nga ang kanyang mga hinala na hindi pangkaraniwang mga adventurers ang mga ito. Mukha namang hindi alam ng isa sa mga kasamahan ng Plunderers ang kanilang binabalak. Kini-question nito ang ginagawa ng kasamahan niyang nagpakawala ng atake. Pinagalitan naman siya nito at sinabing hindi niya ba nakikita ang kasuotan ni Bjorn. Isa itong mataas na uri ng kasuotan. Di mapigil ng matandang babae ang paglalaway habang iniisip kung magkano ang kikitain nila sa oras na mapasa kanila ang mga kagamitang ito ni Bjorn. Gayunpaman ay hindi pa rin makapaniwala ang kanilang kasamahan sa binabalak nilang gawin sa mga kapwa nila adventurers. Pinagsabihan naman siya ng kasama niyang nagngangalang Hans at sinabing kung ayaw nito ang nakikita niya ay tumabi-tabi na muna siya at wag nang makialam. Nakita din nila ang backpack na gamit ni Bjorn. Nang malaman nilang isa itong expandable backpack ay nadagdagan pa ang paglalaway nila. Sa sobrang mahal ng backpack na ito ni Bjorn ay hindi ito kayang kitain ng mga ito kahit magpakahirap pa sila ng buong taon. Buo pa rin ang paninindigan ng kasamahan nila at talagang hindi niya kayang gawin ang ginagawa ng kanyang mga kasamahan. Pinapaalis naman na siya ng kasama niya dahil makakasagabal lang siya sa kanilang gagawin. Ang isa naman sa kanilang warrior ay handa na rin gumawa ng masama. Minsan na rin niyang nagawa ito at mukhang hinihingi ulit ito ng pagkakataon dahil kapos din siya sa budget. Nangangamba na si Misha kaya tinanong niya si Bjorn kung hindi pa ba sila tatakbo. Alam niyang di nila kakayaning makipagsabayan sa mga ito. Alam din ito ni Bjorn bukod sa dehado sila sa bilang ay pagod na pagod na rin sila sa walang humpay na paglalakbay. Hindi naman option sa kanila ang pagtakbo dahil merong scout o pathfinder sa kalaban kaya't siguradong madali lang silang matutugis ng mga ito. Meron lang siyang isang naiisip na paraan para malagpasan ang sitwasyong ito. Sinabihan niya si Misha na kinakailangan nilang maghintay pa ng ilang sandali.
Kinakailangan nilang mag-isip ng paraan para mapahaba ang oras. Naunawaan naman na kaagad ni Misha ang balak ni Bjorn. Pinahinto ni Bjorn sa pag-atake ang mga plunderers. Nais niyang pag-usapan muna nila ang mga bagay-bagay. Gusto niyang magkaroon sila ng kasunduan. Sinabi niyang maluwag nilang ibibigay ang lahat ng kanilang kagamitan kapalit ng kanilang kaligtasan. Iba naman ang naisip ni Mishang plano. Iniwan niya sa ere si Bjorn at sinabing wala na siyang pake kung anong gawin nila dito. Binunyag niya rin na isa siyang prinsesa ng isang tribo ng Beastmen. Kaya't kung hahayaan nila siyang mabuhay ay siguradong bibigyan niya ang mga ito ng malaking gantimpala. Iniisip ni Bjorn kung seryoso ba si Misha o magaling lang talaga itong umarte. May paluha-luha pa kasi ito at napakakumbinsido ng aktingan niya. Kinabahan naman ang isa sa mga kalaban nang malaman na isang royalty ang pinagtangkan nila. Sinabi naman ng kasamahan niya ay kailangan lang nilang iligpit ang mga ito para wala nang magsusumbong sa kanila. Lalo namang ginanahan ang dalawang warrior na malamang prinsesa si Misha. Iniisip nila na marahil ay may dala itong mamahaling bagay. Nagsimula nang sumugod ang mga plunderers. Nagawa pa nilang magpostahan kung sinong makakauna kay Misha. Ngayon ay di natatalab ang pagdedelay sa oras ni Bjorn. Kinakailangan na nilang lumaban kung ayaw nilang maging pataba sa lupa dito sa loob ng labyrinth. Sa gitna ng kanilang nalalapit na pagtutuos ay bigla namang sumulpot si Carnivaro, ang six-trunk monster na kanina pa iniiwasan ni Bjorn. Lumabas sa gitna nila si Carnivaro. Nagulat naman si Hans kung paanong lumabas ang monster na ito gayong kakarating lang nila. Ang di nila alam ay panglimang araw na ni Bjorn dito sa loob ng Witch Forest. Muli niyang inutusan si Misha na kumapit sa kanya. Nahihiya man ay wala ng panahon pang magreklamo si Misha. Ang six-trunk monster na si Carnivaro ay hindi basta-basta nilulubayan ang target niya hanggang sa kadulo-duluhan. Kaya't ang pagtakas dito ay mukhang malabo. Kaya't nakaisip siya ng magandang ideya. Nilagpasan niya ang Carnivaro at hinarap niya ang mga plunderers. Gagawin niyang pain ang mga ito at pagsasabungin sila ni Carnivaro. Wala nang nagawa ang mga ito sa bilis ng mga pangyayari. Pinalo niya sa ulo si Hans para malipat sa mga ito ang aggro ni Carnivaro. Hindi makapaniwala ang mga plunderers sa mga naging kaganapan. Ngayong nalipat na sa kanila ang aggro ni Carnivaro ay tuloy-tuloy na ang pagtakas ni Bjorn. Agad na nagcast si Carnivaro ng kanyang skill na tinatawag na Magic Mine. Isa itong area effect kung saan ang paligid ay malalagyan ng napakaraming magic landmines na hindi mo kita. Hindi na magawang kumilos ng grupo ng plunderers dahil alam nilang isang maling galaw lang ay katapusan na nila. Gustuhin man nilang habulin sina Bjorn ay wala na silang magagawa kundi harapin sa ganitong sitwasyon ang Carnivaro. Nag-utos na ang kanilang leader na mag-focus muna ang lahat sa halimaw na nasa harapan nila.
Hindi rin naman makakalayo sina Bjorn at siguradong maabutan pa rin naman nila ang mga ito. Alam naman ni Bjorn na hindi kaya ng mga ito tumangke ng magic mines. Hindi gaya niya na sagana sa regenerations. Una pa lang ay alam na niyang kinakailangan niyang tapakan ang mga magic mines na ito kung gusto nilang makalayo sa lugar na ito. Habang tumatakbo ang dalawa ay napansin ni Misha na nakaapak na si Bjorn ng magic mines. Hindi naman ito iniinda ni Bjorn at patuloy pa rin siya sa mabilis na pagtakbo. Muli namang gumamit ng skill si Carnivaro at nagsummon siya ng mga hounds. Inutusan niya itong atakihin ang mga adventurers. Una nilang pinuntahan ang pinakamalapit na tao sa kanila, si Hans. Kinagulat ito ni Hans at hindi na siya nakapag-react sa bilis ng pangyayari. Agad nang nalapa si Hans ng mga hounds ni Carnivaro. Hindi naman magawang umiwas ng mga kasamahan niya dahil inaalala nilang may matatapakan silang magic mines. Nagpakawala na si Carnivaro ng mga pag-atake gamit ang kanyang crossbow. Halos maubos ang mga plunderers sa pag-ataking ito. Habang tumatakbo naman sina Bjorn at Misha ay may nakahabol sa kanilang aso at ginagit nito sa paa si Bjorn. Ginamitan niya ang mga ito ng skill niyang Flesh Explosion na siyang nagpatihil sa mga ito. Bigla naman nagkaroon ng kakaibang pakiramdam si Bjorn. Pakiramdam niya ay nawala na ng sensasyon ang kanyang kanang paa. Nagbigay ng warning ang system at sinabing may nawawalang bahagi ng kanyang katawan. Nawala na sa balanse si Bjorn sa pagkakawala ng kanang paa niya. Mukhang hindi na niya kaya pang magpatuloy sa pagtakbo. Gayunpaman, mabilis na nakapag-isip ng bagong plano si Bjorn. Inatasan niya si Misha para harapin si Carnivaro. Binato niya si Misha papunta kay Carnivaro na parang isang Pokemon. Kailangan niyang tapusin ito kaagad para mawala na ang mga summon niya at mawala na rin ang mga magic mines. Hindi naman nakapaghanda ang monster dahil masyado itong nakapokus sa mga kalaban niyang plunderers. Gamit ang kanyang buong lakas nagawang patamaan ni Misha si Carnivaro ng isang solidong atake na agad na tumalo rito. Ngayon ang kailangan na lang niyang intindihin ay ang mga plunderers. Pero nang ito'y kanyang tignan ay nakita niya na iisa na lang sa mga ito ang natirang buhay. Ang natitira na lang ay ang ginang na archer. Humihingi ito ng saklolo na para bang nakalimutan na niya ang mga kalokohang pinaggagawa niya. Malungkot man ay tinapos na siya ni Misha. Pumunta na siya kay Bjorn at nagbigay ng potion. Habang binubuhos ang potion sa paa ni Bjorn ay nangangamba si Misha na hindi na maibabalik ang paa ng kanyang kasama. Sinabihan naman siya ni Bjorn na wag nang mag-alala. Ang ganitong klaseng injury ay walang-wala lang sa kanya. Sa isang iglap ay nanumbalik na ang kanyang paa. Kinagulat ito ni Misha paanong nagawa itong magpatubo ng panibagong paa. Kahit ang mga mamahaling potions ay di ito kayang gawin. Tanong niya sa kay Bjorn. Dahil sa Immortal Seal at Vampire Essence ay yak ang yaka niya ang mga ganitong klaseng injury. Kung tutuusin ay di na niya kailangan ng potion, pinabilis lang nito ang proseso ng kanyang paggaling. Tinanong naman siya ni Misha kung anong klaseng nilalang ba siya at na hindi man lang niya nararamdaman ang sakit na dulot ng paggamit ng potions. Ang dahilan nito ay ang mataas na mental strength ng mga barbarians.
Maski si Einar ay hindi iniinda ang sakit na dulot ng pag-inom nito. Bukod pa doon ay may pain resistance si Bjorn. Muli na silang naghanda para lumakad. Kumuha na lang ng bagong bota si Bjorn galing sa mga napaslang na plunderers. Mabuti na lang ay mayroong nagkasya sa kanyang paa. Kinakailangan na nilang umalis bago pa lumabas ang susunod na Carnivaro. Nagtataka naman si Misha kung paanong nalaman ni Bjorn na mga plunderers ang kanilang nakaharap. Isa sa kanila ay may pangalan na Hans. Bukod doon ang lahat ay purong kutob na lang ni Bjorn. Pasalamat na rin sila at dahil doon ay nakaligtas sila sa kapahamakan. Nagulat naman si Misha sa napakababaw na dahilan ni Bjorn. Bigla namang nalungkot si Misha nang kanyang maalala ang ginang na nakaharap nila, marahil ay mabait naman talaga ito at nadala lang ito ng pressure na kumita ng pera dahil sa tax sa Rafdonia. Kung sa ibang pagkakataon lang nila ito nakilala ay baka naging kaibigan pa nila ang mga ito. Hindi maintindihan ni Misha kung bakit ganito ang mga nangyayari. Tinanong naman siya ni Bjorn kung bakit siya naging adventurer.